Okay.
Nay, marunong ka ba magbilang?
Oo.
Bigyan kita pera.
Ah, sige.
Oh, sige. Bilangan tayo.
Mm-mm.
Okay. O, Nay. Nay, magkano yan?
Kwarenta.
Ah, forty. Magaling. O, ito. Bilangin mo, magkano?
one forty.
Oh.
two fifty.
Oo, bilang.
Ilan na?
sixty.
Anong sixty? Ha? Ulitin mo, Nay. Magkano? Pag hindi mo na bilang, babawiin ko. Ilan na?
two.
Oh.
<clears throat> fifty.
Hmm. Plus forty.
eighty.
Ha?
eighty lamang.
eighty lang hindi ha. two ninety na yan eh. Oh, dagdagan pa natin. Ayan.
Ah, magkano daw yan?
Anong gagawin mo sa pera, Nay?
Ibibigay ko sa mga tao nakatingin sa akin.
Ayan. <laughs> Oh, so, ibigay mo na sa mga taong nakatingin sa'yo.
Sige.
Bigay kay tatay. Ibigay mo dun sa minamahal mong asawa para may pambiling bigas. Ay!
Aring iyo.
<laughs> Ba't isang daan ang binigay? Ito ay ibigay.
Wag, aring.
Naingatan din niya yung pera.
Ito na rin sa isa. Ah.
Ay, hindi! Kasama ko yan. Maraming pera yon.
Ibigay, ibigay niyo lang, ibigay niyo.
Dito lang mo ibigay.
Ibigay niyo na lang doon.
Sapalit tayo.
Oh, palit.
Yan, bigay.
Mm.
Iyon.
Mm, pambiling bigas yan.
Ah, pambiling pera. Happy ka ba, Nay?
Mm-mm.
Ano masasabi mo nakatanggap ka ng blessing today?
Happy birthday, bagong taon.
Ay, thank you. <laughs>
Gamot sa nakulong at pinatay.
Po? Tay, magandang hapon.
Pwede.
Pwede ba kami mamasyal sa bahay nyo?
Opo.
May damit ka ba dyan, Tay? Magbihis ka, Tay. Po?
Pasensya na po sa aming bahay.
Saan ba bahay ni tatay?
Ayan po.
Oo. Pwede makatuloy.
Opo.
Po?
Pangit.
Pangit alin?
Bahay namin.
Ay, bahay nyo.
Opo.
Walang problema yung tay. Ang importante, yung taong nakatira. No?
Opo naman.
Ito bahay nyo, tay.
Opo. Yan lang po.
Asan po asawa nyo, tay?
Naroon lang po lang, nagluluto.
Ah, nagluluto.
Opo.
Ilang taon na po kayo, tay?
fifty-four po.
Ano pangalan nyo po?
Rodolfo Aranton.
Po?
Aranton, Rodolfo.
Rodolfo Arinton.
Aranton. Aranton po.
Mapapanood natin yun sa ano, <laughs> sa YouTube.
Yan po ang aking mga anak na rin po.
Ah, may, ilan po anak ni tatay?
Pito, namatay po isa.
Mm. Busy yata si nanay, ah.
Eh, pwede pong ako na lang po kausapin sapagkat yan po ay meron kaunting may kaunti pong problema sa kanyang sarili.
May?
Ako na lang po pwede.
Ah, ah. Wa, ano ibig niyo sabihin may kaunti?
Parang siyang nabaynat yun, oh. Eh, medyo, ay, siyempre, eh, tagal din kami nagkahiwalay niyan.
Bakit po? Ano nangyari? Ba't nagkaganon?
Eh, wala bang gagawa, eh. Sadyang, pinalkakot, kasal kami po niyan.
Hmm. Ah, kaya kinuha mo ulit.
Oo.
Ba't kayo nagkahiwalay?
Ay, wala aking pong bianan, masyado siyang Mataas ang pride.
Oo.
Siyempre, ika nga ay mahirap lang ako.
Pwedeng tumabi tayo? Tabi tayo? Ay, si Dogi, makikitabi ako sa'yo, Dogi. Huwag mong kagatin. Oo. Matagal na kayo nakatira dito, tay?
Opo, simula pa po doon sa may tabi tubig, panilipat lang po kami din eh. Sapagkat uh, delikado po kami doon.
Mm.
Pinatira naman po kami dito.
Mm.
Hmm, pero napakaganda maganda din po ugali nila, kaya lumipat din po kami. Sa may kami nandun sa malapit po sa bangin. Eh kaya kami lumipat na po dito, yan. Eh di ayos po naman.
Pansin ko, tay, wala pang kuryente dito, ano?
Wala pa po.
Ano nagsisilbing ilaw ninyo sa gabi?
Yan po, yung solar, may say later, yung kandila kadalasan pagka nabagyo.
Mm. Pero isa lang napansin kong napakaganda, tay, dito sa bahay ninyo.
Ano po yun?
Eh, yung pagkatao na magaling tumanggap ng bisita.
Opo, salamat po naman.
At saka yung rosary nyo na napakalaki. No?
Opo.
Ayun. Yan ang una-una ko napansin, tay, eh. Uh, Catholic, Catholic po ba kayo dito, tay?
Tsaka ako, tsaka po ako naman Katoliko, sa matandang tagal na po Katoliko talaga.
Ano po?
Katolik.
Hmm. Pwede ba makakwentuhan din si nanay?
Eh, hindi po.
Pat paupuin natin dito? Okay lang naman. Kahit saglit lang.
Hindi, hindi kakaya si na si...
Okay lang po yun.
Si...
Oo.
Hindi.
Para makilala din namin si nanay.
Hmm, lakad na.
Oo, sige po. Dito, upo kayo, nay.
Hmm, dali upo.
Hindi.
Upo na, aba.
Hindi tayo sa ayan na. Salamat.
Nay, magandang ano po, magandang hapon po.
Mm-mm.
Ako po si Daddy Frankie.
Mm-mm.
Nagagalak po ako't nakilala ko kayo. Ano pangalan po ni nanay?
Si Ruby Jane B.
Ano po?
Ruby Jane B?
Ah, Ruby Jane B. Ano pong pinagkakaabalahan ni nanay?
Ah, wala. Nagtatanong pa.
Uh,
Nakakulong ako.
nakulong.
Mm-mm.
Bakit po nakulong?
Ewan kay Cedro. Si Cedro may union na kiniratra sa amin.
Hmm. Po?
Binaril!
Uh, ilan po anak ni nanay?
Lima!
Nasaan na po yung mga anak nyo?
Ay, nahanap pa.
Ay, nahanap. Oh. Ano po eh, maganda yung kwintas nyo na yan.
Jeremy. Nasaan?
Ito, yan.
Hmm. Mm-mm.
Ano po yan? Para saan po yan?
Tsapa.
Tsapa.
Mm-mm.
Saan nakuha po yan?
Ito? Kay Jeremy to.
Kay
Kay Jeremy. Yan ang ama.
Jeremy?
Oh, aking anak.
Mm-mm.
Ah, sa anak nyo po. Ilan taon na po kayo, Nay?
Trenta.
Trenta. Oh, masayahin si nanay, no?
Mm-mm.
Ano yung mga nasa damit mo, Nay? Bakit parang ang dami mong naka...
Nasaan?
Ayan, ito po.
Wala.
Oh, wala.
Mm-mm.
Bakit?
Wala, kinukumusta ko lang kayo rito, Nay. Nagpunta ako dito para kumustahin kayo, batiin po kayo ng Merry Christmas.
Mm, bagong taon ng ina bukas.
Aba, akong taon na. At saka siyempre, Nay, alam mo na, pag Christmas, kami manghihingi, mga ngaruling, baka may twenty pesos ka dyan, Nay. Pwede ba makahingi?
Mm. Doon ka na kumuha.
Saan po?
Sa Vilma.
<clears throat> Kayo po, wala pa yung twenty dyan?
Pero Wala pa.
Kukuha ako doon, tapos siyempre iba rin yung manggagaling sa inyo. Baka meron, kahit twenty lang.
Ayun na nga yung kinuha ko din. Mm.
Kakantahan kita para bigyan mga ruling kami. Pwede ba?
Utang muna.
O, pwede ba mautang, umutang ako sa'yo?
Mm. Mm.
twenty, meron?
Mm. Nasaan yung aking dining asin?
Hmm.
Bigyan mo ng bente.
Oo, ah, pwede. Bigyan akong twenty.
Mm. Dali mo na.
Meron?
Meron.
Ang bait naman.
Mm. Ako yan.
Nagtatrabaho naman, nakapagtrabaho naman sa bahay.
Ito na po, nakakapag na nagsasaing po, naghuhugas ng pinggan, yun lang.
Na nagkapagsaing naman.
Dito lang po siya sa bahay.
Dito lang siya. Buti hindi naalis.
Eh, gawa ng hindi ko mailabas at gawa ng pag sila niloloko ng mga bata, eh, nasusura, hinahabol niya.
Ako na yan.
Ah.
Yung ano.
Kaya dito lang kami na para lagi kami nasa malayo para hindi maka-disgrasya yan.
Kaya kasi Kahit walang
Kaya dito lang kami lagi.
Paano nangyari po yun? Ay sabi mo, ilan yung anak nyo? Pito?
Mm, namatay po yung isa.
Anak nyo po yun.
Mm, dito.
Yung asa
Bago kayo mag-asawa, ganyan na po si nanay?
Ay, hindi po, taga Naga yan.
Ah?
Naga, ako yung taga rito.
At taga-Naga. Kailan nagsimula yung sakit ni nanay?
Kasama mag-ama.
Ah, bali ko na yan. Bali, apat na taon na.
Ah, hindi nyo po ba siya nadala sa...
Nadala ko naman sa ospital, eh, hindi na rin makuha. Kaya pinermis ko na lang po dito sa aming bahay para wala kami problema.
Opo.
Ito na lang.
Tapos
Mabuti hindi gumagala. Dito lang.
Hindi nga, dito nga lang siya. Kasi, eh, tama naman, lagi kami nasa sulok ng bahay.
Mm.
Kaya gayon. Kaya sabi ko sa iyo, may diferensya siyang kaunti.
Okay lang po. Walang problema yun.
Mm.
Nay, kumusta ka? Okay ka lang?
Oo, ano bang gawain mo?
Ah, po?
Nagpapaimis pa ako. Nagpapaimis.
Ano yung nagpapaimis?
Yung mga sibakin, yung mga telepon. At dahil sila'y nangatwiran ng mali, na ako'y magnanakaw.
Hmm.
Si Ruby Jean ay magnanakaw. B.
Sino yung si Ruby Jane?
Yung Jesus, Maynila.
Opo. Ano?
Yung
May cellphone ka?
Ayun, oh.
Gumagana pa yan?
Sira.
Sira na.
Mm.
Pero marunong kang, marunong kang gumamit ng cellphone.
Kasama mo sa loob. Akin ang telepon.
Marunong? Marunong siya mag-cellphone?
Marunong.
Tindi lang.
Pinakalaruan lang niya yan.
Ah, pinakalaruan lang niya. Wawa naman si nanay, dapat nadala sa pagamutan, ano? Gusto mo sumama sa pagamutan, Nay?
So, ayan pala ina ng isa.
Sama ka sa amin, dalhin ka namin sa pagamutan?
Ayoko.
Bakit po?
Nagtatanong pa ako.
Ha?
Nagtatanong pa kung kailan ako bibigyan ng kaalwanan.
Ano yung alwanan?
Yung ako'y nakulong, di aabot sa akin ang aking kakayahan na ako'y pinatay.
Paano nagsimula yung sakit ni nanay, Tay? Saan nagsimula?
Kasi umalis ako dito eh, iniwan ko sila.
Oh, tapos?
Ngayon, namatay yung aking ina nito, paampon, hindi naman ako pumayag. Kaya binalkan ko siya. Ayan, nagkasama uli kami. Wala na yung biyanan ko. Dahil pagka ipinampon, wala, kung saan saan na mapunta yung mga yan, pati mga anak ko, ay di watak-watak kami.
Nasama pala ako ng na anak ng ina.
Oh, ah, kaya kinuha mo sila.
Ina ng isang
Mm. Kaya ayun ang mas maganda kong gawin. Dahil yung asawa ko naman, kahit siya ganyan, okay lang naman ako eh. At saka okay naman siya, nakikinig naman sa akin.
Ah, nakikinig, sumusunod.
Kaya ako,
Napakabait mo, Tay. Tay, mabuti kahit nagkaganyan na si nanay ay hindi mo siya pinabayaan.
oh, hindi. Yun lang ang pinakasalan ko sa aking buhay eh.
Ah, pinakasalan.
Hmm, pinakasalan ko yan.
Oh.
Kaya, ayan lang din lang.
Mm.
Kahit saan ako punta, ang iniisip ko, iya. Kaya ako dito na uli bumalik.
Sulit talaga yung pagmamahal ni tatay kay nanay.
Ay, siyempre naman, gawa ng kahit saan saan ako mapunta eh.
Pero na ako ah.
Eh, siyempre alam kong pasakit man, ay tinanggap ko na. Eh, doon ang bahay namin sa kabila, napakatanga ko daw.
Mm.
Bakit?
Sabi ko, bakit mo pat bakit mo binalkan pa yung asawa? Ay, alam mo maganda may depresya na. Eh, sabi ko naman ganito, abay, huwag na ninyo kami pakialam at kami nananahimik na.
Tignan mo, ako'y nagalit,
Opo.
Ay, ngayon, nasa inyo po yan. Pagka kayo, pinakalman ninyo kami, ay siya.
Ikaw ay sagbana?
Ay di, hindi lang pupunta tayo sa hindi mangyayari.
Sa ilabas mo dun ang mga scoop mo.
Ako ganyan. Kaya ang ginawa ko, iyan na lang kami. Na,
Nilayo mo na lang.
Saka sundalo.
seryoso na.
Hmm.
Mm.
Kaya, sa school, hindi may bibigyan ng tulong dyan sa amin, foundation sa may school, school.
Mm.
Ayan, natatawagan po kami, nabibigyan kami ng bigas, pagkain, uh, lahat ng kailangan naman.
Babata. Babatakin ang lupa.
Yung magandang puso din natin, eh, nagbibigay ng tulong sa school. May napunta po dito sa amin din,
Mm.
Yes, nagdesisyon na ako.
nagbibigay ng tulong.
Ano yung pangalan ni nanay?
Ruby Jane.
Sana ako daw ay malakas magbukas.
Ruby Jane. Ah, siya pala si Ruby Jane na sinasabi.
Sa bago ako papasko.
Valencia, Epidelio Valencia naman.
Po?
Valencia.
Valencia.
Oo.
Saan ang province ni nanay?
Na Naga.
Taga-Naga talaga.
Mm.
Nay, okay ka lang?
Oo. Ikaw magluluto na bukas?
Opo.
Hmm.
Mm. Sino po itong kasama mo, Nay?
Bantay sa akin.
Ah, bantay sa'yo.
Mm.
Asawa niyo po?
Asa-asawahan.
Asa-asawahan.
Mm. <chuckles>
Hindi ba totoo? Di ba siya totoo mong asawa?
Hindi na.
Hindi na? Bakit?
Kabastusan lamang.
Ah?
Sa kabastusan.
Kabastusan.
Mm.
Love mo ba si tatay?
Ay tunay.
Ay, tunay yun. Talagang hindi matatawaran na mo.
Hindi na tunay na kayang talikuran.
Oo. Hindi, hindi, hindi mo tatalikuran. Ganon din pagmamahal ni tatay sa'yo.
Mm.
Anything happen, hindi kanya pinabayaan eh.
Mm, siyempre tunay.
O, kaya tunay ang pagmamahalan.
Mm.
No?
Tunay talaga. Bangko pa.
Hanggang kailan mo mamahalin si tatay?
Ay babago pa lamang siya, eh, hindi pa matagal.
Bago pa. Oo. Okay, talagang ano. Pero yung unang tanong kay nanay ay uh, tunay kaagad.
Mm. Mm.
Uh, gaya ng aking sinabi tay, ako po si Daddy Frankie, uh, namamasyal lang po ako dito at kumustahin kayo.
Yun lang
Ayan. So tay, may regalo ako sa inyo tay.
Hmm.
Para po sa inyo. Buksan mo tay, para makita po. Para mas makilala mo pa kami ng uh, ganap.
Ba, maganda 'to.
Oh, buksan mo tay.
Paano baga pagbubukas nito?
Oh.
Kaya
Bigla siya
Ayan, may cellphone na kayo, Nay.
yan, binigyan ko ng cellphone, biyaya.
Opo.
Paano ko 'to?
Tulungan kita, Nay.
Um.
Meron ka bang anak, Nay, na pwede, ay, tay, pwede isama dito?
Sa cellphone.
Halika, anak. Tabi ka kay tatay. Ayan.
Buksan mo nga.
Ayan.
Oh, ikaw din, eh, maupo.
Hindi, Nay. Sige lang, upo ka lang dyan, Nay. Ayan.
Kasi
Buksan po.
Opo, buksan mo, Nay.
<unintelligible>
Ayan. Plastic lang.
yan.
Yun. Sa sadyang hindi ko pinatanggal yung plastic para nakasealed pa, mga kababayan. Ano nangyari sa kamay mo, ate?
Ano po na na ano po nadapa. Na tuma bata pa po kasi ako.
Ah, may pro- Ay, may problema rin.
Opo. Ito po pa.
Ayun. Salamat, bagay niyan may cellphone na tayo.
Oo. Opo.
May pantawag na tayo kay kuya.
Ay, may pantawag na kayo.
Mhm. Mm.
Wala po ba kayong cellphone dito?
Keypad po.
Ah, keypad lang.
Opo.
O, ayan. Meron na kayong magagamit. Andyan din yung ano niyan, ah, ah, charger niya, nandyan sa ilalim.
Opo, salamat po.
Pang ilan kang anak, ate?
Pang-apat po.
Oh, tapos, mula pagkabata, ganyan na yung kamay mo?
Opo.
May anak ka na rin, may asawa.
Meron po isa.
Oh, okay. Anong masasabi mo? Buti nandito ang nanay niyo.
Um,
Paano niyo inaalagaan si nanay sa ganitong sitwasyon?
ipinagluluto po namin, pina, binibigyan ng pagkain. Ah,
Hindi naman kayo nahihirapan kay nanay?
hindi po.
Hindi naman.
Minsan po kasi tinatanggihan ako pag binibigyan ng pagkain.
Po?
<laughs> Minsan po kasi pag binibigyan ko ng pagkain, tinatanggihan na.
Tinatanggihan.
Opo.
Hello, Nay.
Hmm.
Ano masasabi mo sa mga anak mo?
Mabuti sila, hindi sila madamot.
Mabuti sila. Hindi sila madamot.
Mm.
Inaalagaan ka nila.
Tinitingnan.
Tinitignan ka nila.
Nakakaano naman, hindi nyo ba nadala sa...
Kapitbahay lamang?
Kapitbahay mo sila?
Hindi po, Nay.
Oo.
Dumikit lamang sa ina ng binabantayan.
Dumikit lang. Anak mo po siya.
Mm-mm.
Oo. Buti si tatay, no?
Si Vilma lang iba.
Sino po?
Si Vilma Santos ang iba.
Ah, ang naiba si Vilma Santos. Ano mo ba si Vilma Santos?
Kalooban ng Inus. Pamangkin.
Pamangkin. Okay. <clears throat> Ah, bukod dyan, meron pa akong ibibigay kay tatay, no? Pahawak namin. Para lubos-lubos kasi minsan lang makapasyal si Daddy Frankie dito, no?
Kasi Vilma ang imbestiga. Ayaw pa mag-abot. Ang okay.
Nay, marunong ka ba magbilang?
Oo.
Bigyan kita pera.
Ah, sige.
Oh, sige. Bilangan tayo.
Mm-mm.
Okay. O, Nay. Ay, magkano yan?
Kwarenta.
Ah, forty. Magaling. O, ito. Bilangin mo, magkano?
one forty.
Oh.
two fifty.
Oo, bilang.
Ilan na?
Tama.
sixty.
Anong sixty? Ha? Ulitin mo, Nay. Magkano? Pag hindi mo na bilang, babawiin ko. Ilan na?
two.
Oh.
<clears throat> fifty.
Hmm. Plus forty.
eighty.
Ha?
eighty lamang.
eighty lang hindi ha. two ninety na yan eh. Oh, dagdagan pa natin. Ayan.
Ah, magkano daw yan?
Anong gagawin mo sa pera, Nay?
Ibibigay ko sa mga tao nakatingin sa akin.
Ayan. <laughs> Oh, ito pa. Magkano na yan?
one, two, three, four, five, six, seven.
Oh. Oh. Oh, so, ibigay mo na sa mga taong nakatingin sa'yo.
Sige.
Bigay kay tatay. Ibigay mo dun sa minamahal mong asawa para may pambiling bigas. Ay!
Aring iyo.
<laughs> Ba't isang daan ang binigay? Ito ay ibigay.
Wag, aring. Mm.
Ha? <clears throat> Oh, bigay sa anak.
<laughs>
Oh. Ito ibigay mo para ibili bigas.
Mm-mm.
Mm-mm. Naingatan din niya yung pera.
Ito na rin sa isa. Ah.
Ay, hindi! Kasama ko yan. Maraming pera yon.
Bigay, ibigay niyo na lang, ibigay niyo.
Dito lang mo ibigay.
Ibigay niyo na lang doon.
Sapalit tayo.
Oh, palit.
Ayan, bigay.
Mm.
Iyon.
Mm. Pambiling bigas yan.
Ah, pambiling bigas. Happy ka ba, Nay?
Mm-mm.
Ano masasabi mo nakatanggap ka ng blessing today?
Happy birthday, bagong taon.
Ay, thank you. <laughs>
Gamot sa nakulong at pinatay.
Po? Nay, payag ka ba?
Mm.
Sama ka sa amin? Ha? Dalhin kita sa pag...
Sa isang araw.
Ha? Dalhin kita sa paggamutan.
Sa bago yun.
Sa bago?
Mm-mm.
Isang buwan lang, Nay, para maging okay na ang lahat. Payag ka?
Payag naman. Payag na.
Ako yun. Magyayaya sa iyo.
Saan mo ko dadalhin?
Sa Cabuyao, Lipa.
Saan? Anong gagawin natin doon?
Aba, ay di mag-iimis ng bagong bukas.
Oo. Pupunta tayo doon.
Mm.
Kailan?
Matagal na nakahanda, ayaw ng mga tao kumilos.
Oo. Sige, Nay, ha?
Mm.
Pagbalik ko, sasama ka sa amin?
Siyempre naman.
Ah, sige sasama
Okay.
Ipakita mo ika'y matino. <chuckles>
Ah, titino tayo doon.
Pakita.
Mm, tunay yun.
Mm-mm, pag, pag sumama ka sa amin, no?
Sundalo ka na.
Opo. Nagpe-pray ka ba kay God?
Ako yung God. Baka wala kang pagkain.
Ha?
Wi meron na, nabigyan na tayo.
Nagmamagaling ka lamang.
Mm-mm. Ayan, bigay mo kay ano? Hindi, kay tatay na lang.
Sa iyo yan.
Ayan na pa.
Ayan, para itabi nila tatay, baka mawaglit pa ni nanay. No? Ah, ito pa, ibigay mo pa kay tatay.
Mm.
Kunti lang hawak mo.
Yan.
Ayan. Ano bang bibilhin mo?
Bibilhin ko ngayon, bigas, ba't wala pa kaming bigas.
Ah, wala pa kayong bigas. Anong ulam ninyo?
Mm. Asin.
Kawawa naman. Ano paborito mong ulam?
Paborito kong ulam, isda lamang yun.
Mm-mm. Ha?
Isda.
Isda lamang. Anong luto?
Prito.
Prito, very good. Happy na si nanay, no?
Mm.
O, sige, nay, ako'y mamamaalam pansamantala.
Ayo. Salamat ha,
Walang anuman po.
Thank you, thank you,
sa bigay mong pera.
Salamat po.
salamat.
Opo.
Salamat,
Pambili ko 'to ng
Salamat po.
salamat.
bigas.
Opo. O, tay, maraming salamat ha.
Sala
Thank you, salamat. Merry Christmas, Happy New Year.
Saludo ako sa'yo, tay.
Salamat po.
Ano't anong nangyari kay nanay, hindi mo siya pinabayaan.
Eh, siyempre naman, eh, talagang tunay na asawa ko yan, eh, wala nang iba.
Mm. Opo. Sana humaba pa ang buhay nyo, lumakas ang iyong pangangatawan para kay nanay.
Siyempre. Oh, sana nga Mm, mga salamat.
Pati yung mga anak ninyo po.
Ay, bigyan mo nga rin ng meryenda pag-uwi.
No. Ano ba merienda meron dyan?
Eugenio Villari.
Ha? Pamimeriendahin mo kami?
Mm. Anong meryenda mo dun?
Mayroon ba tayong soft drinks dyan? Pepsi na Coke?
Pansit daw.
Meron?
Mm.
Pansit, meron?
Meron.
Wow, ang daming handa ah.
Mm.
Ha?
Hmm. <chuckles>
O, sige.
Pakainin mo sila ha.
Mm. So ayun mga kababayan, mga kabarangay.
Thank you, salamat. Maraming salamat.
Salamat po.
Uh, ang pamilyang, pamilyang ito nandito po sa
Maraming salamat po.
Patay ako sa Diyos ha.
pinaka uh, dulo. At uh, ito po, uh, hindi maganda yung kalagayan ni nanay dahil meron siyang pinagdadaanan.
Ikaw na ang kumilos. Mm.
Yun, uh, ayon nga kay nanay, ay kay tatay, kahit anong mangyari hindi niya pababayaan si <clears throat> uh, nanay. Kaya tunay nga naman talaga ang pag-ibig ni tatay kay nanay. Yan, may anak po silang pito. Ayan ang uh, naging problema.
Si Rudy yun.
Ito. Pero nung na, nagbubuntis si nanay, hindi pa ganyan, ano?
Kaya
Ah, hindi naman po.
Hindi po.
Hindi naman.
Ito ganyan-ganyan
Ito na lang pong huli.
Nung huling panganganak,
Oo.
Opo.
nabinat?
Ayan, yan baka gano'n po.
Opo, parang
Parang nabinat.
Opo.
So, ibig sabihin, malaki ang tsansa na gagaling si nanay.
Eh, sana po, pero paano po,
Sana nga po.
Sama mo si Rudy.
eh, yun nga po ang gusto ko, eh, na problema ko lang po 'pag dinadala nga po sa isang kuwan, eh, ayaw po magpadala niya.
Hmm.
Ka-
Eh, sasama sasama daw po nito 'pag bum ano.
Is sa
Payag ba kayo, tay, pagkadalhin natin siya sa Mandaluyong?
Yes, na isa.
Kayo po, pero Ba't po sa Mandaluyong?
O doon po talaga yung mga magagaling natin dalubhasa.
Ayun pa, pumayag na kayo para di naman kagalingan ni mama.
Ang mangyayari doon, tay, pag dinala natin siya, kailangan kasama kayo tsaka anak kasi kung sakaling ayaw niya, kailangan persahin natin.
Kahit ako na magbigay ng pera, eh. Eh, masarap naman walang tutulala.
Ayun, sa, pasasama po natin si na kuya.
Wala po kayong poproblemahin sa pamasahe, tay, kasi may sasakyan naman po kami. Magsiset lang tayo ng araw, hindi po ngayon kasi gabi na. Basta magsiset po tayo ng araw.
Tsaka na lang.
Mga isang buwan lang siguro or dalawang buwan. Pagbalik ni nanay, okay na. May trabaho naman yung mga anak. Ah, paglabas niyan, suportahan lang siya sa gamot.
Nag-iisa na.
Kawawa naman si nanay para manumbalik sa dati.
Lalo pa sa labas mag-isa na.
Di ba, Nay?
Mm.
Punta tayo sa Mandaluyong, no?
Mm.
Mm. Wala po kayong gagastusin, tay.
Amerika pa.
Pati pagsundo. Pagka sinabi na ng ospital na uh, okay na siya, kaya hatid namin hanggang dito.
Tumingin ka na doon? Mm.
Ang kailangan lang namin yung pamilya, totoong pamilya, which is kayo po yun. Kayo yung pipirma doon.
Tagal na ako nag-iisa, eh.
Yun ang kami ay uh, tutulong lang po sa inyo. Naawa po kasi ako kay nanay para makasama niya yung kanyang mga anak na nasa ayos na siyang pag-iisip. Kasi kung malaki ang tsansa na magbabalik pa sa dati habang hindi pa tumagal. Kasi habang tumatagal ng gusto, lalong lumalalim yung problema.
San Martin.
Di po ba? So, Tay, nagbigay ako ng cellphone para ma-message nyo po ako. Message nyo lang po ako sa Facebook page ko, Daddy Frankie Official. Kung ready na po kayo, babalikan ko po kayo rito.
Tatlo lamang daw siya.
Opo.
Yeah. <clears throat> So, ayan mga kababayan, pansamantala po, mamamaalam na naman po muli si Daddy Frankie.
Magkano piraso?
Pero bago tuluyan na matapos ang bidyong ito, samantalahin ko maglambing sa inyong lahat mga kababayan. Baka mayroon pa akong hindi nakapag-subscribe kay Daddy Frankie. And mga kababayan, malapit na po tayo sa mag one million uh, subscribers <clears throat> para mas marami pa tayo matulungan mga kababayan. Ayun mga kababayan, isang pamilya na naman po ang nabahagian natin ng uh, cellphone, napamaskuhan natin ng cellphone. At uh, itong pinapamigay natin is uh, Realme mga kababayan. Uh, napili kong ipamigay ang Realme dahil uh, maganda yung kanyang camera at uh, napakadaling gamitin siya at affordable pa. Pero take note mga kababayan, hindi po sponsor ito ng Realme. Sariling expenses po ni Daddy Frankie po ito. Pero Realme, I love you po. Baka naman. Yan. Maraming maraming salamat. God bless po.
Salamat po. Salamat po.
Okay.